Isang mapagpalayang araw sa ating lahat, klase, at ang ating tatalakayan sa araw na ito ay patungkol sa Program Project Management and Development. Bilang isang researcher o bilang isang community developer o nais mong bumuo ng isang project, napakahalaga ng asignaturang ito upang higit mong malaman ano nga ba ang mga dapat mong gawing mga proyekto sa iyong napiling lokal. Kung kaya't ang ating talakayan ay patungkol sa How to Identify Project, na kung saan ay naglalaman patungkol sa Problem Tree Analysis at Objective Tree Analysis. Bibigyan natin ng diin ang introduction, objectives at mga proseso sa pagbuo ng Problem Tree Analysis at Objective Analysis, na kung saan ay magiging mahalaga upang mapili mo ng mahusay ang proyekto para sa iyong napiling lokal, mga benefactors at makikinabang ng iyong programa o proyekto. Kung kaya't simulan natin ang ating talakayan sa mga dapat nating talakayin sa araw na ito. Ang ating talakayan ay umiikot sa mga sumusunod. Pauna ay patungkol sa Problem Tree and Objective Tree Analysis. Bibigyan natin ng diin ano nga ba ang kanilang mga layunin. Bakit mahalaga ang pagkakaroon ng mga analysis na ito sa pagbuo ng mga proyekto? Ikatlo, ano-ano nga ba yung mga proseso na dapat gawin, mga dapat nating alamin at dapat na gawing hakbang upang maging matagumpay ang ating gagawing proyekto. At ang panghuli ay makapagbigay tayo ng mga halimbawa ng Problem Tree Analysis at Objective Tree Analysis. At ngayon ay alam na natin ang ating talakayan, dumako naman tayo sa mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating mga aralin. Ang una ay dapat mabigyan natin ng sarili nating pagpapakahulugan ang ibig sabihin ng Problem and Objective Tree Analysis. Pangalawa, maisa-isa rin natin ang mga objektibo o mga layunin ng analysis na ito na nakakailanganin natin sa ating pagbuo ng proyekto. Ikatlo, mapahalagahan ang pagkakaroon o paggamit ng Problem Tree Analysis at Objective Tree Analysis upang matiyak natin na natukoy natin ang lahat ng mga problema at makagawa tayo ng mga solusyon. Ikaapat, masundan natin ang tamang proseso sa pagbuo ng problem analysis sapagkat kapag natukoy mo na ang lahat ng mga problema, ito'y magbubunga sa iyo ng pagbuo ng iyong mga solusyon. At ang panghuli ay makabuo ng mga halimbawa ng Problem Tree Analysis at Objective Tree Analysis. Kung kaya't ano nga ba ang problem analysis? Ang problem analysis o tinatawag din bilang problem tree analysis ay isang graphical tool of mapping problems. Depende ito sa kung anong diagram ang nais mong gamitin. Maaring ang diagram mo ay nasa paraan ng conceptual o maaring ang diagram mo ay nasa paraan ng clouds or concept. Ito'y depende sa iyo, pero sa ginagamit natin ay Ang problem analysis ay nasa graphical ng isang puno or tree. So dito makikita natin ano-ano nga ba yung mga problema na mayroon ang isang lugar o ano yung problema na tinatarget mo sa mga tao. Pangalawa, ang problem analysis ay napakahalagang instrumento rin o bilang isang methodology, metodolohiya o pamamaraan na ginagamit sa participatory action research sapagkat binibigyan natin ng pagkakataon ang mga stakeholders o yung mga taong kabilang sa iyong research na malaman at masabi nila kung ano yung problema na meron sa kanilang komunidad o ano yung problema na kinaharap ng mga mag-aaral sa kasalukuyang panahon. Sa pamamagitan ng participatory action research ay nabibigyan natin ng pagkakataon ang ating mga participants na maging eksperto sa isang bagay sapagkat sila ang nakakaranas ng mga problema. Kung kaya't makikita natin sa problem tree analysis na diagram na ito, mula dun sa pinakasentro, ano yung issue na sa palagay mong kinaharap ng mga taong kabilang sa iyong lokal. At dito, maipapakita natin yung realistic view of problems. Bakit? Sapagkat naipapakita at nalalaman natin yung mga problemang ito mula mismo sa pananaw ng mga taong kabilang ng iyong pananaliksik o kabilang ng iyong proyekto. Kung makikita natin ang problem tree analysis, ipinapakita nito yung focal problem, issue na nasa trunk ng puno. Ito yung pinakasentro na nais mong bigyan ng pansin. Halimbawa, sa kasalukuyang panahon, laganap ang pagkakaroon ng napakaraming basura, bunsod ng waste segregation. Hindi tayo natututo kung paano nga ba itapon o magkaroon ng segregation ng nabubulok sa di nabubulok at napapakinabangan. Waste segregation. So ano yung mga causes? Nariyan yung no discipline. Basta itapon na lang kahit saan o basta hindi mo masegregate, okay na yan. Kahit ito'y labag sa Republic Act 9003, na kung saan ay sinasabi, di ba, magkaroon tayo ng tamang segregasyon ng basura because there is no strict law implementation. Ngayon, nalaman mo na yung causes sa roots, doon naman tayo sa pinaka-upper top or sa top part of the tree. Yung mga epekto o impact. So kung may ganyan, magkakaroon ng water pollution, meron ding land pollution, at marami pang iba. At kapag itong mga problem na ito ay naisa-isa mo, ito'y nagkakaroon ng pagkakataon upang magkaroon ng solusyon. At ang solusyon na ito ay tinatawag bilang Objective Tree Analysis o tinatawag din bilang Solution Tree Analysis. Ngunit bago tayo dumako sa Solution Tree Analysis, alamin muna natin yung mga objectives ng problem analysis. Tulad ng sinabi ko, mahalaga ang problem tree analysis sapagkat nagkakaroon tayo ng pagkakataon, una, Mahimay-himay ang mga problema at magkaroon tayo ng prioridad kung ano nga ba yung dapat nating unahin at ano nga ba dapat ang maging objectives ng ating programang gagawin. Sa pagkakaroon na ito, nakikita natin, ito dapat na magkaroon ng prioridad. Ito dapat yung bigyan natin ng pansin. Nakikita natin yung tinatawag na prioritization of factors and to achieve the objectives. Kasi binobroken down natin eh. Nakikita natin kung ano ba yung dapat na higit na bigyang pansin. Ikalawa, nalalaman natin yung focal problems. Nalalaman natin yung causes. Nalalaman natin yung impact or effects na kung saan ito'y napakahalagang ebidensya. In case na magkaroon ka man ng argument o magkaroon ka man ng solusyon, maipapakita mo, dito mo binatay ang mga solusyon. Inisa-isa mo siya. Himay-himay mo siyang ginawa. At ang mga problemang ito hindi galing sa iyo, not just only because of your observation, but because it is from the words of those people who experience it in their daily life basis. At panghuli, mahalaga ang problem analysis. Of course, nagkakaroon tayo ng pagkakataon upang magkaroon ng pagkakaisa, pagkakaunawaan, pagkakaibigan, at pagbabago tungo sa pag-unlad ng ating lipunan. Dahil nalaman nila ang problema, magkakaroon ng solusyon, at mula sa solusyong ito ay sila'y magiging bahagi upang magkaroon ng pagbabago at pag-unlad sa buhay ng mga tao. Ngayon naman, dumako tayo patungkol sa mga proseso na dapat gawin sa pagbuo ng problem analysis. Ito'y mula sa SFIAS taong 2021 o Swiss Federal International Aquatic and Sciences. So sabi rito, kailangan daw ang unang proseso ay identify the problem and local. Alamin mo muna yung problema na meron sa lokal na pinili mo. Hindi yan pwedeng napakalawak, kailangan smart, time-bound and realistic. Kailangan makatotohanan yung problema na nais mong mabigyan ng solusyon. At gaano ba kalaki o kadami ang mga pipiliin mong participant upang maging achievable ang gagawin mong proyekto. Ikalawa, define the core problem. Sa lipunang kinabibilangan ng mga taong ito bilang target mo, ano yung mga problema? Halimbawa, ang problema rito ay waste segregation. Ano pa? Ano problema? Land pollution. Ano pa? Pwede rin ang problema ay poor sanitation. So, tumbukin mo yung pinaka-problema na gusto mong malaman, na mabigyan ng solusyon. Patapos iyan, ay matutukoy mo na ngayon yung mga dahilan. What are the causes? Ano yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng core problem na ganyan? At kapag nalaman mo yung causes, of course, makukuha mo yung epekto.
Malalaman mo bakit may poor sanitation. Number 1, dahil walang maintenance. Number 2, because of overpopulation. Number 3, it's not a priority of the government. Number 4, because lack of water supply. Number 5, and etc. At kapag yan, magsisimula ka ng bumuo ng iyong diagram. Maaring ang diagram mo ay nasa paraan ng puno, maaring nasa paraan ng bahay, nasa paraan ng clouds, nasa paraan ng ibang diagram na maipapakita mo yung focal or core problem, yung causes at ang epekto nito. Matapos ito, kailangan mong i-review. Ito ba ay kasama dito? Ito ba ay malayo na dito? O dapat may idagdag pa tayo because we forget something to include in there? So, kailangan malaman mo and i-verify mo, ito ba pasok doon sa core problem? O ito ba ay malayo na doon sa ating tinatalakay? So, you need to analyze lahat ng mga pinaglalagay mo doon. At kapag sa palagay mong tamang-tama na, bumuo ka na ng diagram. Sa diagram, kailangan maipakita mo yung connections ng mga ilalagay mong causes at yung mga epekto. At narito ang isang halimbawa ng problem analysis. Para sa problem analysis na ito, kung titingnan natin ang picture, ito ay patungkol sa kadumihan, tama? Water pollution, poverty, makikita natin. Pero talagang pinapahiwatig nito ay ang pagkakaroon ng poor sanitation, napakadumi, 'di ba? At kapag naninirahan ng isang tao sa maduming lugar, it can cause or affect his health and well-being. So ano yung mga causes bakit may poor sanitation? Number 1, insufficient clean water. Wala na eh. Natapon na lahat ng basura sa dagat, sa ilog, sa sapa, and to any other bodies of water. Number 2, no regular maintenance. Walang maayos na pag-check, pag-a-assess, pagtitingin kung okay pa ba yung daloy ng tubig, yung sa sanitation. Pangatlo, use of unsafe and dirty toilet. Diba? Public or private, kapag walang disiplina ang tao, it will be an unsafe and dirty toilet. Another, lack of hygiene awareness. Another, poor hygiene practices. And last but not the least, poor education system. Kung hindi maganda ang sistema ng edukasyon at hindi natatalakay ang tamang pag-aayos, tamang pangangalaga, tamang pag-angalaga sa sarili, sa kalikasan at sa kapaligiran, poor sanitation will be the core problem. So ano yung magiging epekto? Number 1, bad smell.
Pangalawa, magkakaroon ng mortality and diseases. Kakalat yung napakadaming uri ng mga sakit. Poverty, kahirapan, kasi kung may sakit ang tao, lahat ng kanyang naipon napupunta lamang doon sa ospital. Contaminated water, diba? And expensive water supply. Mula dito sa problem na analysis na ito, dito ka bubuo ngayon ng objective tree analysis. Bubuo ka ng mga positibong statement that will lead into solution. Kung kaya tingnan natin ang objective tree analysis. Narito ang objective tree analysis. Ang objective tree analysis ay napakahalagang tool sa project planning ng mga objektibo. Dahil nga may pinagbatayan ka ng mga problema na iyong magagamit, dito sa objective tree analysis, ito'y magiging paraan mo sa pagbuo ng iyong proyekto. Ito rin ay isa sa mga mahalagang pamamaraan sa paggawa ng participatory action research, sapagkat ang mga problema ay ginagawa natin into positive desire or statement para magbigyan ng solusyon ang mga problema. Kung kaya't ang mga stakeholders ay nagkakaroon sila ng realistic view of solution. So, oo nga, may problema tayo sa poor sanitation. Anong dapat natin gawin? Yung mga bata hindi marunong o proper sanitation, ano yung magagawa natin? At dito sa Objective Tree Analysis, ipinapakita natin yung main objective, means, at yung ends. Hanggang sa tayo ay makabuo ng project summary o project proposal na ating gagawin. Ngayon ay alamin naman natin ang mga layunin ng Objective Tree Analysis. Tulad ng Problem Tree Analysis, isa rin sa mga layunin ng Objective Analysis ay makita ang mga dapat na bigyang pagpapahalaga pagdating sa mga proyekto. Sinasabi na provide a clear view of desired future situation. Ano ba yung nais nating makitang pagbabago? Ano ba yung nais nating makitang proyekto na makakapagpaunlad sa buhay ng mga tao mula sa mga problemang kanilang kinahaharap? At mula rito ay makabubuo tayo ng mga layunin. Ikalawa, layunin din ng objective analysis ay yung himay-himayin yung mga maaari nating matamong proyekto o matamong mga layunin into smaller and manageable parts. Yung palagay natin kaya nating ma-achieve. Yung kakayanin at makakayanan na matamong proyekto. Hindi kasi pwedeng bumuo tayo ng proyekto tas napakatagal at hindi na natapos yung proyekto. Hindi rin tayo pwedeng gumawa ng proyekto na kung saan ay hindi naman mapapakinabangan ng ating mga stakeholders. So, kailangan bumuo tayo ng objective analysis, mga solusyon na kung saan ay Well-targeted, number 2, achievable, and realistic. At panghuli, dapat ay time-bound. Ikatlo, sa pagbuo ng mga proyektong ito, mga layunin ay higit na umuunlad yung sense of understanding, yung purpose natin sa buhay, camaraderie, di ba? To serve other people, to be unified and united with them towards change and development. So mula sa problema, nagkaroon tayo ng mga solusyon at nais natin mabigyan ng pagbabago ang buhay ng ating mga naging stakeholders. Kaya't narito ang isang halimbawa ng Objective Tree Analysis. Mula kanina sa problem, ang gagawin natin ngayon ay yung objective. So objective natin ay increase proper sanitation. So paano natin gagawin? Positive statements ng mga causes into means. Number 1, dapat magkaroon ng sufficient clean water, to have an adequate clean water supply. Dapat din must have use of safe and clean toilet. Number 3, must have regular maintenance. Number 4, we must be educated of hygiene's awareness. We must be educated of hygiene's practices. And of course, mapaunlad ang ating educational system. Dahil kapag ito'y natamo, maaari itong magkaroon ng ends or effect, longevity, mahabang buhay, malusog na pangangatawan at maayos na kalusugan. Kakaroon din tayo ng clean water, proper water supply, at maiaangat natin ang buhay ng bawat Pilipino o bawat tao kung meron tayong proper sanitation. Ngayon naman ay ilapat natin ang ating talakayan sa konteksto ng paaralan. So sa paaralan, minsan sila ay nagkakandak ng tinatawag nating Leadership Training Seminar o tinatawag bilang LTS. Sa pamamagitan ng LTS na ito, higit na hinuhubog yung mga student leaders upang makabuo ng mga iba't ibang mga programa. Maaring programa sa school, maaring programang community development, o maaring programa na mapakikinabangan ng lahat. At dito'y binibigyan sila ng pagkakataon upang higit na malaman ano-ano nga ba yung pamamaraan sa paggawa ng proposal, ng letter, ng financial statement, at mapaunlad ng kanilang leadership skills. Sa LTS din, nagkakaroon dito ng introduction na ano nga ba yung mga problema ng kanilang mga partner communities ng kanilang paaralan. Halimbawa, sa Sitio San Roque, malapit sa QC, or sa QC near Trinoma, tutorial for high school students. So, meron na silang idea. Ah, ito ang problema nila. So, identify natin problem analysis. Matapos kang mag-problem analysis, what is your objective? Number 2, maari rin sa Ministry on Urban Poor sa Caloocan na kung saan kinakailangan nila ang first aid seminar. So makikita natin dito yung konteksto na itong mga problem analysis at objective analysis are very important tool in order for them to create productive projects. Pangalawa, sa paaralan din ay nagsasagawa ng summary of activities matrix na kung saan dito ay nakalagay yung ano yung target date, ano yung pangalan ng activity, ano yung mga objectives, sino-sino yung mga participants, resources na gagamitin, target outputs, SIL integration, or SDG integration. So makikita natin dito sa isang halimbawa, kandili, pagtuklas ng pintuan sa mga taong may kapansanan. Pwedeng ano yung magiging objectives mo? Okay, to give and deepen the knowledge of the students about first aid through basic training. Sino-sino yung mga participants? Ano yung target output? Ano yung SDG integration? So makikita dito ng bata na ito yung isang halimbawa ng gagawin namin. At mula dun sa summary of activities, bubuo kami ng isang project proposal. At bilang pagtatapos, narito ang isang Bible verse na maaari nating gamitin bilang mga servant leaders o mga student leaders o mga researchers na ang ginagawa natin ay para sa ating mga kapwa. Mula kay Peter chapter 3 verse 8. Live in harmony with one another. Be sympathetic. Love as brothers. Be compassionate and humble. Naway maituro natin sa bawat mag-aaral na ating mahahawakan na minsan hindi kinakailangan ang pagkakaroon ng awards, ng accolades, ng pagkilala, recognition. Kapag tayo ay nagbibigay ng serbisyo, dapat ito'y galing sa puso. At hindi tayo humihingi na anumang uri ng kapalit sapagkat ginawa natin ito dahil sa ating pagmamahal. Dahil nais natin silang matulungan at nais nating malaman na tayo ay nakaagapay sa kanilang lahat. At para sa mas malawak na kaalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong malaman na patungkol sa problem tree analysis, gayon din sa objective tree analysis. Hanggang sa muli, klase, paalam!